So yun guys, magandang gabi. Nandito po tayo ngayon sa may Santiago City sa may Victory Liner. Ayan. So yun guys, ang oras pala natin ngayon is eleven fifty-eight ng gabi at magmamadaling araw na rin. So yun guys, umalis yung bus dun sa Sampaloc na seven P M. Ang estimated ko na dating dito sa may Santiago is three, three A M or four A M. Kaya hintayin po natin guys, no? Habang naghihintay kami ng kasama ko is bumili muna kami ng mainit na tubig. Tapos meron kaming baon na kape.
Dala ko kutsara, boy.
Ha? Tara.
Wala akong laman.
Ay ka muna boy. Ang kape namin guys is kuhan yung Kopiko Blanca. Ayan.
Babalat tuloy ako.
Ang kasama natin is bumili na, bumili na rin ng isang balot. Ano pre, masarap?
Sarap pa, boy.
Sarap? Masarap? Ooh, sarap ah. So yun guys, time check. twelve oh three na ng madaling araw. Ayan o, madaling araw na. Konting taste na lang guys, makikita natin yung bagong unit naman ng Victory Liner. So guys, paalis na rin itong pabiyaheng Tuguegarao via Cauayan. Napaka-pogi talaga ng first class ng Victory Liner. Shoutout din pala sa mga nagtitinda dito sa may harap ng terminal ng Victory guys. Um, shoutout po sa inyo. Um, napakabait nyo. Yun lang. So yun guys, time check. It's one oh one ng madaling araw. Let's go. Pa? Kaya pa?
Kaya pa, boy.
Okay.
So yun guys, update. Wala pa rin. Pero kaya. Time check, one forty na ng madaling araw. So yun guys, um, time check ulit. two seventeen. Boy. Boy. Kaya pa, kaya, kaya. So yun guys, time check ulit is two fifty-nine. Mag alas tres na po ng madaling araw, wala pa. Baka man nandiyan na rin yun, malapit na. Eh, patulog na yung kasama ko. Sir, good morning.
Ayan. Good morning, good morning.
<laughs> Ina inaantay ko yung kwan, yung man.
Kape, kape. Ay, yung, yung bago, nandyan na sila sa munisipyo, dalawa.
Opo, opo. Opo. So yun guys, good morning. Um, three eighteen na po ng madaling araw. And shoutout ko lang po sa driver nitong five five five. Um, ito po yung sinakyan ko noon papuntang Pasay. Um, P I T X. Guys, shoutout din po sa driver, driver nitong seven two five six na si Sir Jai. Um, natapos niya lang po nagpakrudo. So yun guys, um, three fifty-three ng madaling araw ay dumating na rin ang ating hinihintay. Ah, yung pogi mo. Mas pogi ka. Yun guys, ito na yung hinihintay natin. Yun guys, dumating na. Shout out po Sir Edwin ng may hawak nitong seventy-five oh nine.
Guys, dumating na dito sa Santiago City. seventy-five oh nine.
Saan nakalagay? Ma'am, saan nakalagay, ma'am?
Yan po yung ano, pahabang box. Sa, sa ano lang.
Ang bagong unit ni Sir Edwin.
Sir!
Ito ang legit naman.